Good morning mga brad. Araw ng Biyernes na naman. Pasok na naman. Trinay kong ano, pahanginan, okay naman siya, hindi naman siya nabawasan yung hangin. Nasa standard pa rin yung sukat ng hangin ng gulong ni Gravis. Bali ngayong umaga mga brad, may ibibigay lang ako na tip tungkol sa ating uh, tungkol sa ating karanasan sa pagmumotor. Ano makaiwas sa anumang disgrasya sa pagmumotor. Ayun, paalis na tayo, no? Habang tumatakbo tayo, uh, iisa-isahin natin yung mga dapat natin na malaman, lalo na sa mga baguhan na nagmumotor. Ganun na rin sa mga datihan. Kung mayroon man kayong mapuna ritong mali sa mga naituro ko, uh, paki-comment na lang. Uh, unang-una, siyempre, pagsakay mo, uh, riding position ka, kung komportable ka, uh, check mo ng preno, likuran, harapan, kung kumakapit, uh, side mirror, uh, kung uh, kita yung likuran mo, pagkakanan kaliwa ka, kita dapat. Yung throttle mo, kung uh, nasa ayos, busina, side uh, signal light, importante kasi yan lahat. Signal light. O, tara na, alis na tayo. Habang uh, papunta tayo ng Makati, uh, mayroon akong mga ibibigay na konting kaalaman. Gaya ng sinabi ko, base lang ito sa aking karanasan. Sa ilang taong kong uh, pagmumotor, uh, baga, ito yung mga naranasan ko na dapat nyong uh, maiwasan o gawin. Uh, unang-una, siyempre, uh, susunod ka sa batas trapiko. Pag stop, stop. Pag go, huwag ka basta-basta go-go kasi mas delikado ang green kaysa sa red. Ayan, go. Tingin kaliwa't kanan muna. Ayan, katulad yan, di ba? May nagbabike. Kung humarurot ka nun, sapul siya. Isa yun sa ating karanasan. Uh, delikado ang green kaysa sa red. Pag nag-green yan, tingin ka pa rin, alisto ka pa rin ng kaliwa't kanan. Kasi may mga humahabol sa stop. <laughs> Maraming humahabol sa stop. Bawa galing sila sa go, tapos sa uh, pa-red na yung ilaw nila, hahabol yan eh. Tapos ikaw ngayon na green, mag-green, siyempre, ano ka na, uh, pigang-piga ka na sa ano mo, motor mo. Pipigain mo na ngayon ng sto. Ngayon si humahabol, sasakto sa'yo. Yun lang nangyayari. Doon tayo nagkakaroon ng aksidente.
Kaya yun yung number one, tandaan nyo, mas delikado ang green, lalo na sa uh, nasa stoplight ka. Tapos laging pren, lagi kang bubusina kada intersection. Yan, busina. Para lang uh, sigurado. At masanay mo na rin yung daliri mong pirming na maigaga doon sa busina. Yung iba kasi nakikita ko, laging nakalaganon yung kamay nila, yung thumbs up, ni-, thumbs up nila, lagi nakaganyan. Ngayon, pag bigla ang uh, may tatawid o ano, bubusina lang sila, hindi sila pepreno <laughs> kasi nakalagay na to. Ang importante, itong uh, daliri mo, nakapatong na sa preno mo. Nakapatong yan, no? Katulad niyan, ha? Naki-, kung nakikita nyo, ha? Yan, nakapatong. Tapos, mga, mga ganun likuan, na uh, alalay ng preno sa likuran lang, huwag todo piga. Kasi panigurado, pag tumodo piga ka ron, eh, slide ka. Ayan. Kung nakikita nyo yung dalawang daliri ko, ito, lagi lang nakapatong yan. Baga nasanay na ako nakapatong yan. Kaya pagka pipiga akong preno, uh, aalalay lang ako sa likuran. Siguro ah, mga seventy percent sa likuran, thirty percent naman sa unahan ang piga para hindi sila ano. Basta't laging una yung likuran. Lagi mong uunahin yung piga ng likuran kaysa sa unahan. Gaya nga ng sinabi ko, seventy percent sa likuran, thirty percent sa unahan. Tapusin nyo lang tong video to at marami kayong malalaman na technique para sa mga baguhan. Ganun na rin sa mga datihan na nagmumotor. Paki-comment lang kung may mali para uh, nalalaman din ng uh, ibang viewer natin. Nakikita yung comment section natin. O, paki uh, subaybayan na lang ang ating uh, pagtuturo na ito sa mga datihang nagmumotor. Uh, isa pa palang delikado, uh, lalo na pagka ganun, ganitong basa. Yan, katulad nito, basa, di ba? Uh, alalay lang kayo, siyempre. Uh, konting uh, piga-piga ng preno, lalo na pagka sa traffic, yan, katulad nitong sitwasyon na to, uh, lagi akong uh, nakaalalay sa hulihan kong preno. Pag, pagka ganito kabagal, huwag kayong prepreno sa, un sa unahan. Dahil sigurado, lalo na pagpaliko kayo, tapos ganito kabagal, pagka pumreno kayo sa unahan, uh, mas lamang ang uh, semplang.
Kaya laging likuran lang pag ganito kabagal. Mga takbo mo twenty to forty, ganyan. Likuran lang muna. Pagka tumatakbo ka ng sixty to seventy, yan. Uh, seventy sa hulihan, thirty sa unahan ang preno. Pagka medyo kinakapos ka na naman, eh, dagdagan mo yung, yung preno mo sa unahan. Yan, busina. Kaya sinabi ko, sanayin nyo yung kamay nyong pinepre-, bumubusi-busina, yung thumbs up nyo. Sanayin nyo kada intersection, eh, na kayo. Huwag nyo sanayin yung nakapatong na ganyan. Nakikita ko, marami kong riders na nakikita ko, nakapatong to pirme sa busina. Kaya pag mabunggo na sila, bubusina, bubusina pa sila. Hindi na sila nakapagpreno. Saka number one, focus. Bago umalis ng, uh, bago sumakay ng motor, uh, tignan ng sarili, uh, kung kondisyon ka bang magmotor. Kung nahihilo ko, eh, medyo <laughs> huwag ka nang umalis. <laughs> Yung number one, yung sa may uh, kailangan na kondisyon ng katawan mo sa bago ka sumakay ng motor. Tapos number two, yung uh, yun, pag-check nung preno, signal light, busina. Importante kasi lahat yun, lalo na yung busina. Importante rin yan. Lahat ng nasa motor natin, importante, kaya gamitin natin. Ah, yun, uh, batas trapiko. Isa rin yan na kinakailangan eh, huwag tayong uh, lalabag sa batas trapiko para hindi tayo mag-alangan. Kasi mentras na sinaway mo ang batas trapiko, ando na ang uh, kahap, kapahamakan mo. Uh, for, uh, for example lang, yan, munti ka na siya, alanganin, di ba? Kitang-kita nyo naman, di ba? Ah, sinaway niya yung batas trapiko eh, kaya nag-alangan siya. Yun, katulad nun, di ba? Busina, li liliko siya eh. Inunahan ko na siya ng busina. Ibig sabihin nun, mauna ako. <laughs> Mauna muna ako. Ah, preno, yan, preno. Pwede kayo mag-full brake pag ganyan kabagal. Tingin kaliwat kanan. Di ba? Maikwento ko lang ha. Ah, itong uh, vlog ko, ano lang to eh. <laughs> Baga, uh, Na ano lang ako eh, kasi araw-araw akong bumabiyahe, araw-araw akong maalis ng bahay, pas pirme ako nakakamera, ba't hindi ako mag-vlog kaya? Sayang naman yung mga takbo ko. Ayan, katulad dyan, intersection, di ba? Ayun, bubusina kayo para sigurado. Kahit walang ano, kahit alam nyong walang dumadaan, eh, busina para lang ma masanay yung thumbs up nyong laging mabilis. Parang si Fernando po, mabilis dumukot. <laughs> Ayan, stop. Stop. Kaliwat kanan ng tingin bago ka gumo. Kasi marami talagang gumogo kahit stop. Kahit stop na sila eh, gumogo pa rin sila. Busina, tingin, di ba? Ganon. Para iwas sa disgrasya ba tayo? Pagka o-overtake ka, businahan mo rin yung overtakean mo. At uh, isa rin to sa ano, importante ah. Sa kaliwa ka lagi overtake. Lalo na pagka sa kanan kasi napuna ko, madalas akong muntikan eh. Pag kanan, lalo na sa mga uh, may mga biyaheng jeep, dalang mga jeep, uh, kumakanan niya. Kanan yan eh, bago umstop eh. Ngayon pagka overtake ka sa kanan, medyo alangan eh, di ba? Kung kaliwa, kita mo yung salubong na alis pa ka lang sa, sa pasalubong mo. Yes, mga idol. Idol. Mga idol. Tatlo-tatlo pa sa motor. O, di ba? Ayan pa, isang kamote. Ayan. Kaya delikado talaga ang go. Tingin, kaliwa't kanan. Dahil maraming humahabol sa stop. Maraming gumugo sa stop. Katulad nito, uh, parating tayo ng uh, green. Go tayo. Bubusina ka pa rin at uh, titingin ka kaliwa't kanan. Lalo na ganito itong uh, maluwag. Yan ang maraming galit. Galit sa green. <laughs> Talaga habulin nila yan.
Ah, medyo nagwa-warning na, no? O, busina ka dahil medyo gupa naman tayo. Kaya bubusina ka pa rin. Tapos pero may lang tayo, kung ang takbo mo eh takbong pogi ka lang, dito ka lang sa gitna. Tatlong ano to, di ba? Isa, dalawa, tatlo. Ah, dito ka lang, pag takbong pogi ka lang na medyo nagmamadali ka. Pagka takbong may sakit, dito ka. <laughs> Ah, takbong may sakit, dito ka lang sa gilid. Pagka nagmamadali ka, yun, doon ka sa, sa unang linya. Yan, katulad siya, nakasignal, di ba? Kaya importante yung may signal light. Kasi nga, alam mo kung saan ka pupu-, kung alam nung nasa likod mo, ah, kung saan ka pupunta. Katulad tong, ah, four wheels, yan, may signal siya. Ibig sabihin na kakanan siya. Kaya iwasan natin siya. Medyo papaling tayo ng kaliwa. O, di ba? Naiwasan natin siya. Kaya importante talaga yung signal light. O, signal tayo, katulad ginawa ni kapatid na rider, nakasignal siya. Yan, nandito tayo sa takbong Baralubal. <laughs> Takbong, uh, ano, sa ano tayo, speed line. Speed line ba tawag rito, mga brad? At konting piga ng preno, ah, tingin sa lilikuan mo, side mirror, tingin, tapos sa uh, diretso dun. Signal light, tingin, alisto. Sa talalay ka lang sa preno, pirmi ka nakaabang. Kailangan pirmi nakaabang yung daliri mo sa preno. Tapos focus lang sa daan. Kung saan ka papunta, doon ka lang pumokus. Huwag kang papaling sa iba kasi nga minsan, uh, proven na to eh. Kung saan ka nakatingin, doon ka dadalhin. Doon ka pupunta. Kung napuna ninyo, maraming nabubunggo sa poste. <laughs> Kasi doon sila nakatingin. Kaya dire-diretso sila ron. Focus lang. Baga, itong linyang to, may silbi yan. Yan yung titignan nyo. Plus sa uh, side mirror, kung may overtake sa inyo, Ga- gagamit kayo ng ano, linya. Ayan, linya. Itong white tsaka itong uh, yellow. Gagamitin nyo rin yan sa inyong pag-drive para safe kayo. Ayan, katulad ng preno ko, uh, seventy percent tsaka thirty percent lang sa unahan. Uh, alalay lang. Mararamdaman nyo naman eh. Huwag kayong pipiga ng ano, ng todo. Kaya ugaliin yung nakapatong pirmi itong dalawang daliri nyo. Baga magagamay nyo yung preno nyo, mararamdaman nyo. Ako, ako kasi uh, sa pagpepreno, pinapakiramdaman ko yung kagat ng preno eh. Hindi yung piga. Ang pakiramdaman nyo yung kagat ng preno, huwag yung pagpiga nyo sa preno. Naiintindihan nyo yun? Ala, baga na-gets nyo ba? Baga maandar kayo, pakiramdaman nyo yung, yung kagat ng preno nyo. Baga yung uh, pagkagat niya para huminto. Ganun ba? Yun ang pakiramdaman nyo. Para tansyado nyo yung preno nyo. Katulad to, gumo, di ba? Naghahabol sa, sa ano yan? <laughs> Sa green. Kaya importante talaga yung busina. Tsaka maging uh, alisto pa rin kahit nakago ka. Kumbaga, proven na yun eh. Yung uh, kung saan ka nakatingin, doon ka dadalhin eh. Sa ating mga rider, hindi niya ba napupuna yun? Maraming nabubunggo sa poste, sa pader, sa kanal, napupunta. Kaya number one, maging alisto ka. Kumbaga, tumingin ka man sa iba, sulyap lang. Sulyap ka lang titingin. Tulad to, walang ano, di ba? Galing, di ba? Basta na lang huminto sa gitna. <laughs> Kaya talagang kailangan na kahit anong ingat mo eh, andyan pa rin si pareng uh, disgrasya. Wow, pulis! Bukwak! Ganun kaya lagay ko rito, no? Hulihin kaya ako. Hindi pa pala tayo nakapagpalit. Ay, hindi pa tayo nakakabili ng busina, kaya hindi ko pa na-vlog yung pagpalit ng busina dito. Overtake, busina. Oh, preno sa likuran at uh, alalay sa unahan.
Pagka sitwasyon naman ng medyo umulan, napa, delikado rin yun. Yung medyo umulan na uh, tapos sa tumigil siya, tapos basa ang karsada. Ah, minsan may mapupuna kayong uh, sa karsada, yung basa eh, may rainbow-rainbow. Nako, oil yun na mga tumagas sa mga sasakyan. Kaya delikado rin yung, yung magpatakbo ka ng mabilis na basa ang karsada. Kasi minsan eh, may mga langis na nahaluan ng tubig, kakalat ngayon yun. Pag natsyempo ka ron, automatic yun, slide ka. Saka yung mga manhole na ganyan, mga manhole na may bakal, pag basa yan, uh, alalay kayo. Kaya yung ganito, yung ganitong uh, bakal, pag basa yan, dyan ka ng preno, automatic yun. Slide. Okay lang, slide kang pa diretso, wag lang pa ano. Lalo na pag napiga mo yung unahan mo, paliko ka yung unahan mo, piniga mo, nako, tapos slide. Yun yung semplang mo. Doon ka masisemplang. Yan, medyo uh, overtake tayo ah. Sina. Sa pag-overtake, ah, siguraduhin na walang kasalubong gaya nung ginawa ko. Busina sa overtakean mo. At alisto ka sa overtakean mo. Minsan may mga tarantado na driver na talagang uh, alam, kahit alam nilang overtake ka, gigipitin ka. Marami na ako na-experience niyan. Kaya alalay pa rin. Baga, baga tatakutin ka, gugulatin ka. Ganun ang mga style nila. Ah, di ba? Go tayo, pero busina pa rin tayo. Tapos sa kaliwat kanan tingin, mabilisan kaliwat kanan ng tingin ha. Tapos uh, ano ka lang, yan, ginamit ko na naman yung kaliwat kanan na linya, di ba? Gitna lang ako. Umo-overtake sila, umo-overtake sila na nasa likuran ko. Basta naman susundin mo yung mga uh, batas trapiko eh, hindi ka, baga, hindi ka, ano, medyo malalayo ka sa disgrasya talaga. Meron din pala akong i, ano, i-content, uh, Tungkol din to sa mga baguhan na nagmumotor. Kung paano mag, uh, center stand at uh, maniobra ng side stand. Uh, ito ay natutunan natin sa mga riding community gaya ng uh, R G. Member nga pala ako ng R G. Sa mga R G nanonood, ahu ahu. Uh, batch twenty-one tayo. Uh, nag, ano tayo, nag-training tayo sa may uh, Laguna. Batch twenty-one, Makisig. Baga, isa tayo sa pinalad na napasama at naturuan ng ating uh, founder na zero one, na C zero one. Ano yun, na uh, seminar, tsaka training. Maghapon yun. Umaga hanggang ano, nakauwi ata kami no, gabi na. Pero sulit kasi nadagdagan yung uh, kaalaman ko sa pagmumotor. Kaya importante rin, katulad ito, oh, oh, hindi alam kung saan pupunta. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi niya alam kung saan siya pupunta eh. Hinto ka na lang para siya masunod. Yun nga, no, yung uh, isa tayo sa mga pinalad na napasok sa R G. Kumbaga, kahit pa paano may natutunan talaga tayo kahit matagal na tayo nagmumotor. Kaya sa mga baguhan, uh, anahin natin, sana may maatinan kayong seminar o training para sigurado. Huwag kayo ring, uh, although nanonood kayo sa mga, uh, ayan, katulad nito, nanonood kayo, uh, iba pa rin yung ano, experience nyo. Iba pa rin yung, uh, ano, uh, baga, isa kayo sa umaten ng seminar. Kaya sikapin nyo, basta't mayroong ganun na libreng training, uh, medyo pagtuunan nyo ng pansin kasi important. Ayun, no, katulad nun, di ba? Nakapreno tayo nun. Uh, ang preno natin, likuran at uh, harapan. Kaya hindi tayo umislide. Si Nyaw Nyaw, tatawid eh. <laughs> Tatawid si Nyaw Nyaw, masasagasaan ko eh. Kaya ano, pag lahat tayong rider, magugulatin yung mga ganung sitwasyon. Isip natin, premeno. Kaya ang unang uh, pag-aaralan talaga natin eh, yung pagpreno ng tama. Na hindi tayo sesemplang.
Katulad nun, di ba? Preno ko, buti na lang kumapit yung likuran ko at harapan ko, preno ko. Sagasaan mo eh. Isipin mo pag nasagasaan mo yan, di ba? Kawawa naman. Parang kulang pa ang ating uh, naituro na tip uh, sa mga baguhan. Uh, comment lang kayo kung may tanong kayo at masasagot natin yun. At sa mga datihan naman, kailangan ko rin ng uh, advice nyo, lalong-lalo na sa mga moto vlogger na katulad ko na nag-uumpisa pa lang, at sa mga sa ating uh, mga master na datihan ng nagba-vlog. Comment lang po para maitama natin kung ano man yung nasabi nating mali. At kung may pangit sa mga pag-deliver ko, paki-comment lang. At uh, tatanggapin natin ang, at, ang inyong advice kung paano. Gaya nga ng sinabi ko, baguhan lang ako sa pagba-vlogging. Uh, kaya kailangan ko pa rin ng ano nyo, tulong nyo. Uh, tumatanggap po ako ng uh, advice nyo. Yung pag-deliver, pag uh, himay-himay ng mga sinasabi, ang kaliwat kanan tingin, di ba? Mas delikado kasi magaganitong tahimik, tapos maluwag ang karsada. Yan ang tandaan nyo, delikado yan. Kaya maging alisto kayo. Kaya sa mga nanood, uh, huwag kalimutan i-like at mag-comment. Sir, good morning. Tataga rito yan, kaya kailangan eh, kukusahin. Sir, good morning. Ayun, hanggang dito na lang ang ating vlog. Vlog, vlog, vlog. Tip, paano iwasan na mapahamak, madisgrasya sa ating pagmotor. Abangan nyo yung next vlog ko. Ah.